Hi mga kasungki! Welcome back to my channel! For today's video po, magluluto tayo ng menudo sa kamatis with lots of hotdog. So ito po yung ating mga ingredients. Ayan, ang sangkatutak na hotdog at ang ating kamatis, sibuyas, bawang, at meron din tayong kapiranggot na pork dyan na binabad ko na sa soy sauce at paminta at lemon. So ayan, una, ipiprito muna natin ang ating uh, carrots and potatoes. Ayan. Pero hindi po masyado, konti lang. Half cook lang natin siya para hindi siya madurog mamaya pag pinakuluan na natin. Kasama ng iba pang ingredients. Ayan. So, iset aside muna natin. Then, ganun din sa hotdog. Eh, prito rin po natin. Ayan. Mas marami yung hotdog kaysa sa karne. <laughs> Konti lang yung meat namin. Ayan, dinamihan ko siya kasi mas gusto rin ng mga bata to. Ayan. Set aside ulit. Sarap. Ayan, mag-start na po tayong maggisa. Siyempre, una ang ating bawang. Hintayin natin mag-golden brown. At isunod na natin ang sibuyas. Ayan, gisa-gisa. Then, isunod na rin natin dyan ang isang katutak na kamatis para mas malasa ang ating menudo. Ayan. Sarap. Red na red ang ating tomato. Konting halo-halo lang. Ayan. Hintayin lang natin siyang madurog. Isunod na natin ang ating pork na minarinate natin sa soy sauce, lemon at paminta. Wow, sarap. At isang kutsa lang po natin yan, mga kasungki. Ayan, konting halo-halo lang. At ayan, maglagay na tayo ng pampalasa. Of course, ang ating Magic Sarap. Baka naman, Magic Sarap. Ayan. Tapos nagdagdag din po ako dyan ng marami pang paminta. Kasi mas gusto namin yung medyo maanghang-anghang sa paminta. Ayan. Hintayin lang natin yan maiga. Tapos, maglalagay na tayo ng konting tubig. Ayan.
Para lumambot ang ating karne. At naglagay din po ako ng konting uh, brown sugar. Yan, para mag-balance yung lasa. Medyo sweet para sa mga kiddos. Yan, nung kumukulo na po siya. Yan, nag-simmer. Ilalagay na po natin yung ating gulay. Ang patatas at carrot. Tapos, after nito, lagay naman natin yung hot dogs. Ang sangkatutak na hotdog. Yan. Meron tayong uh, brown at yung red. <laughs> And then, last, ang ating bell pepper. Yan, itong pinaka nagpapalasa sa ating menudo. Yan, sarap na oh. Wow. And then, it's ready. Thank you, Lord, for this food.